Ayun, so may rescue tayo ngayon. Problema ni Sabang carrier. Padagan
Wala mo ang differential sa pan.
Ha? Ya paano guyoron?
Tanggalan ng propeller.
Mudagan siya, matulak siya kung tanggalan ng propeller.
Oh, pero mudagan mo siya, pero ang problema lang niya kay muungot siya. Mudagan padagan siya. Balik siya muungot kay wa kay kung niya nga spider king.
Dapat itanggal lang kuha niya eh. Dito. Dari differential matulak siya ron dili. Matulak dili.
Dagan man. Muungot lang. Dili ang klaro nga mo, amo lang niya ko dito, di man siya kay madlok man siya ang dala.
So problema nito, nag-stuck up ang carrier sa likod. Ayan. Pero makaya ra guyod ka ni?
Kaya ra na gulo ko. Kasi ano ipadagan na padagan man.
Ah, padagan na lang.
Madlok kini pati kay muungot siya.
Padagan lang, pre. Sige, sige.
Pagwasi siya kungot, pre.
Sige, okay. Ito kailangan maguyod guro. Kumusta na diha, pre?
Pre, may lang.
Ayan, so tinatanggal natin ang differential niya kasi nga nag-i-stack up. Kahit pa hilahin ito, hindi na ito makatakbo talaga. So yun ang paraan, tanggalin tapos ibalik ang axle niya.
Sira yung spider.
So ito, pag nangyayari sa inyo ito, halimbawa nasira yung inyong differential, ito lang gawin nyo. Tanggalin nyo yung carrier, tapos ibalik nyo yung axle, at makakauwi pa rin kayo. Alam nyo kung bakit? Ang front drive nito ay separate doon sa kanyang differential. So tinanggal natin yung carrier doon at ang front drive nito. Ayan. So tinatanggal na natin yung kanyang carrier. Ayan.
Ah, wala pa.
Daot. Kuan ang jack masing makuan. So ayan na yung carrier. Ayan. Nangyari dyan, pre?
Araw? Ano ba?
Ay, gikaon. Siyempre, yan. Ito yung carrier niya, tinanggal natin. Sira kasi yung ano, stick bearing ng pinion drive. So, yan. Siyempre, binalik natin yung axle niya.
At yung brake hindi natin pinagana. Kinondem natin yung sa atras, pinapaka na ng vice grip doon sa kanyang ano kasi may brake na naman ito sa kanyang yan, may green na tela na yan. So hindi naman mawala ang brake nito sa abante pagka ano, may brake pa rin ito. So yun, tinanggal ko na dito yung hood niya kasi hindi nagana yung four wheel drive niya. Ginawa ko, minanual ko sa loob, tinanggal ko yung kanyang actuator at saka in-engage ko. So makakatakbo na tayo nito kahit walang carrier. So front drive yung magdadala sa kanya. Tingnan natin mamaya. Kabit pa natin yung gulong. Okay, so punta na tayo doon. At ito. Yan. So gawin natin, iakyat natin ito. Isa lang pala, naka high gear siya. Hindi siya naka low speed. On natin siya. Ayan. So makikita nyo naka 4 wheel drive yan. So, ibig sabihin yung abante nakakakat. At yun. Walang differential. So ang magdadala sa kanya itong front drive niya para makauwi lang tayo. So hindi na tayo kailangan maguyod pa. Kasi kapag ginuyod natin ito, hinila natin na nandun pa yung carrier, hindi pa rin, hirap pa rin, hindi pa rin natin maitatakbo. Unless kung ikakarga natin.
Primera, segunda.
Pwede, hangtod kwarta. Oh, sa kinta kay naka high speed man na pre. Oh, so doon nyo ilagay sa high speed guys yung unang hatak ng kanyang four wheel drive. Kasi yung pinaka-last yun yung sa kanyang 4 low. So try na pre. Ikabit sa kunin boy. Kini kini. Kana host kini kini kana.
Try bante.
Oo. So yan, titestingan na yan. At para ma-check natin kung okay siya. Pandara pre. Abante mo. Okay dok. Okay?
Yeah.
Ah, walang karriera na. <laughs> Okay, so yun, at uwi na tayo. So yun lang gawin nyo. Ang helmet boy. Okay, so uwi na tayo, punta tayong shop.
Kaluy.
So, yun. Uwi na rin tayo. So, yun siya. Kahit walang carrier yan, makakauwi. Basta four wheel drive. Pero pag walang ano, walang four wheel drive, bale tanggalin na lang carrier tsaka hilahin na lang. So, yun yung lamang sa mga mayroong four wheel drive.
Kasi yan talaga ang masisira pagka matagal na, walang maintenance, di kaya ni-repair lang, ni-rematch lang. So yan yung mangyayari sa ano niya. Kasi pag carrier dapat ang nagkakabit niyan ay talagang marunong. Yung antigo talaga. So tayo naman, dahil hindi tayo kabisado talaga sa carrier niyan, yung mga adjustment niya, ginawa-gawa natin, nagre-replace lang talaga tayo ng buong carrier. So carrier lang ang bibili natin para dyan. Okay, so yun lamang po, yun lang gawin nyo. Kapag ka nasira yung differential nyo kung saan kayo. Makakauwi pa yan kahit saan kasi may ang four-wheel drive ng mga multicab may high speed at saka may low gear. So yun lang at maraming salamat. God bless.